Alright, magandang umaga mga kabutingting. So ngayong umaga meron kaming mission ngayon, napakarami. Napakaraming tools na pinagawa na nabasa. So ang ginawa namin, i-blower muna namin bago ayusin. Nakuha namin sa isang customer. Grabe, inabot lahat ng tubig yung mga tools nila. So let's go, tingnan natin sa labas. So ayan, so di ba ang dami. Pero kaya pa naman yan, wala naman ano, tubig lang naman. So kailangan lang patuyuin, tsaka linisin. Wala naman mga putik. Ayan. So ito yung mga gagawin namin ng mga unit. Ayan. So hindi pa masyado mainit, gamitin muna namin ng blower. Ito. Lakas to. Punta dyan. Para mabilis matuyo. Ayan. Sa gusto pa magpapagawa, kontakin nyo lang kami sa LRB Power Tools Rental and Repair Services. Lahat na power tools po ginagawa namin. Ayan. Alright, maraming salamat.